Matatapos na nga ang maligayang sandali ng mag-ina dahil kahit ginawa nga ni Betsy ang payo ng kanyang ina kung saan kailangan niyang lumuhod at gumapang para lamang mapatawad siya nitong si Robert. Nung una, akala nga ni Jenna ay mauutong muli ang kanyang ama, subalit ng ibang direksyon, tila baga nahimasmasan sa katotohanan ang kanyang ama at talagang desidido na siya na palayasin si Betsy at ang kanyang ina. Kahit anong gawin nga ni Betsy na pagmamakaawa kay Robert ay hindi na natitinag itong si Robert. Gising na siya sa katotohanan kung saan pera lang talaga ang habol ng mag-ina. Ginawa umano ni Robert ang lahat-lahat at to the point na hindi na niya pinakinggan ang kanyang anak. Ngunit dahil sa nangyari, isa itong malaking kahihiyan. Mapapatawad umano ni Robert kung ibang tao o ibang lalaki. Subalit ang masakit na katotohanan ay ama pa ito ng kanyang apong si Mindy, nadamay pa ang kanyang anak. Iisang pamilya na sila, subalit tela hindi naisip ni Betsy ang ganoong bagay. Wala siyang pakialam at mas iisip ang kanyang sarili. Kaya naman tapos na ang lahat. Tapos na rin ang kanyang pagiging sunod-sunuran kay Betsy. Hindi na siya papayag na mautupang muli at magpagamit kay Betsy. Tinapon pa niya ang kanyang pera. Napakalakas ang kanyang sigaw at sinabi niya sa mag-ina na oras na para lisanin nila ang pamamahay ng mag-ama sapagkat wala nang saysay ang lahat. Pulutin na umano nila ang pera, ang lahat, dahil yun na lang naman ang habol nila. Kay Masakit kay Robert ang kanyang ginawa, ngunit wala na nga siyang ibang magiging option kundi pakawalan na nga lang itong si Betsy. Tingin niya ay masama talaga. Sa umpisa pa lang, dapat ay nakinig na siya sa kanyang anak. Nang makita nga ni Betsy na kahit anong gawin niya ay hindi na nakikinig si Robert sa kanya. Pinilit niya ang ipatayo ang kanyang ina dahil hindi ito nahihiya. Talaga namang itong si Aling Susan, pinapapil na talaga ang pagiging mukhang pera. Nagawa pa nga niyang pulutin ang tinatapong pera sa sahig nitong si Robert. End of the game na nga ng mag-ina. Kung dati ay nakatira sila sa malaking mansyon at marangya ang kanilang pamumuhay, ngayon ay balik kangkungan na nga sila. Babalik sila sa squatter sa dati nilang buhay. Hindi lang doon nagtatapos ang lahat sapagkat gagawin nga ni Robert na miserable ang buhay ng mag-ina.
Hindi.
Magugulat na lamang ito ang si Betsy dahil wala nang laman ang kanyang bank account. Pinapahold na nga ito nitong si Robert.